Magandang araw mga kaibigan. Nandito na po ako sa gubat sa may bundok at meron po tayong i-harvest kayo ngayon na laywan o ligwan. So itong tinatawag natin na dwarf honeybee. So nandito po sila sa puno ng niyog na ano na po, yung sobrang tagal na po nito, sira na. So nandyan sila tumira, nakatira yung mga dwarf honeybee. So mga kaibigan, Uh, panoorin nyo po kung paano po natin sila i-harvest, paano po natin sila kukunin. Uh, tingnan natin kung may laman ba sila o may na-produce na ba sila ang honey ngayon. Okay. So baybayan nyo lang po ang video. So nandito po sa puno ng niyog. Ito po mga kaibigan. Ito sila ah. Yan. So dito sila. Yan. Diyan po. Ayan. Oh, ito po yung mga dwarf honeybee nagliliparan. Ayan oh. Ayan. So nakita niyo po. So ito po mga kaibigan, no, i-harvest natin sila. Ito yon ang bahay nila. Ayan po sila oh. Okay. So, yan po ang laywan. Ayan. Kita niyo po ba? Ayan po. Ayan po mga kaibigan, no? Simulan na po natin kunin ito. Ayan. Simulan na po natin mga kaibigan, no? Simple lang po. Huwag po natin masyadong um, bigla-biglain sila. Huwag natin biglaan na para hindi sila magkagulo. Ayan po mga kaibigan. Ayan, kuha natin. Ayan po. Ayan. So, sarado po, balot po. Ayan.
Okay po. So marami-rami po ang laman mga kaibigan sa nakuha natin. Balot po sila mga kaibigan, no? At salamat sa Panginoon na pinalad tayo. Kasi malaking tulong po ito sa atin mga kaibigan yung ganito po. Oh, mahirap lang po kasi kapag matapang, eh, talagang mangagat ito sila. So hindi po basta-basta ang pag-harvest ng ganito. Oh. Kasi katumbas po nito ay pukyutan. So medyo lakihan lang po natin yung bahay, ah, yung ano, butas para hindi sasabit. Ganito lang po. Ayan po mga kaibigan. Balot po yan mga kaibigan, no? Ayan. So nandito na po mga kaibigan, no? Ito po. Ayan. Balot na balot po. Hmm. Sarado. Ayan po mga kaibigan, no? Sarado po yan. Ayan po, ang ganda po, no? So sarado po. Puros po honey yung laman nila. Ayan, no? Ayan. Puros honey yan. Pakarami po. So ulit mga kaibigan, nandun pa po, oh. Ayan. Ayan. So balot na balot din po yung isa. Ayan. No. Medyo maingay po sila. Ayan. Okay. Ayan po mga kaibigan. Ayan. Ayan po, no. Ayan po. So nagliparan po sila. Sobrang balot po yan mga kaibigan. At salamat sa Panginoon na pinala tayo ngayon sa araw na ito. Ayan po, tingnan niyo po. Hmm. Hmm. Hmm.
Yan po ang kuha natin mga kaibigan, no? Marami-rami na po ito. Ayan, no? Balot na balot po lahat. So ito po ang huli. Ito po ang huli mga kaibigan na ating kinuha. Ayan po. Ito yung huli mga kaibigan, no? So andyan po sila, oh. Nagliparan. Ayan. Talagang marami pong pulot sila na naipon. Yan. So isang tupper po lahat mga kaibigan yung nakuha natin na honey. Ayan po. Pakarami po mga kaibigan. Ayan. Sobrang dami po niya, no? Okay. Huwag kalimutan po mag-subscribe sa channel at huwag kalimutan mag-like at mag-comment dyan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin. Yan, tinakpan ko na po. Nandito na po mga kaibigan. Yan. So, nandun po sila, ah. Yan. Doon. Doon.